Hi guys! Good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. For today's video, so andito tayo ngayon sa SM Monumento para i-share ko po sa inyo, i-update ko po sa inyo kung ano po yung mga kaganapan ngayon. So, ayun guys! Kung hindi ka pa po guys nakasubscribe sa akin channel, don't forget to subscribe my YouTube channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video. In the morning, show me this a fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. So ayan guys, kung hindi ka pa po guys nakapag-subscribe sa akin channel, huwag kalimutan mag-comment, like and share at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga bagong video. And guys, maraming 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 salamat po sa panulood nyo po ng aking video hanggang dulo. Ayan, I hope na nag-enjoy po kayo sa sinishare kong video. Dito po yan sa SM Monumento. Ayan. So, kung bago ka lang po dito sa akin channel, huwag kalimutan mag-comment, like, and share. At i-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga bago kong video. See you the next video guys. Bye!